Ug giunsa man yung paghuna-huna intawon, day? Ha? Pila ra man intay sweldo sa katabang, unya maghuna-huna pa gyud mo og palit og nani nga bag.
Yes, Dol. Welcome to our another reaction video, and for today's video po ay magre-react tayo sa video ni indayFeTv in which 3 days ago na niya itong in-upload and it gains 500,000 plus views and sobrang daming hate, sobrang daming galit dito. Tingnan nga natin yung reactions. Nasa 572 lang naman yung galit dito na reaction. So, mga idol, meron na rin siyang nilabas na public apology, but before natin panoorin yung public apology video niya, i-play muna natin itong video ito na kung saan ay gusto lang naman niyang patamaan si Kikay Vlog, but siguro not intentionally na nakahit siya ng pride at posibleng nakainsulto siya sa videong ito sa mga OFW. So panoorin natin at i-observe natin yung kanyang video.
Hoy, kamo ba? Nganong mga ambisyon man mo nga mopalit mo og mahalon nga bag, ha? Sama ni akong bag oh. Mahalon. Ning kantidad siya og 3.5 million. Unya mangandoy mo nga mokapalit mo ngayon ani nga bag.
Ako, hindi ako familiar sa mga brand-brand eh. Mahirap lang ako. Ano ba to? Hindi ko alam eh. Mukhang may handle siya dapat dito sa taas, pero mukhang putol. <laughs> Mga idol, sa mga kadama, maid at domestic helper, halata naman po na ang content na ito ay content lang talaga. Siguro talagang may mga sakit siyang sasabihin sa dulo nito. So panoorin natin.
Unsa ra man ang taon mo oy? Ultimo ra kaayo mo. Unya mangandoy pa gyud mo nga makapalit mo ani nga bag. Ug giunsa man yung paghuna-huna intawon, day? Ha? Pila ra man intay sweldo sa katabang, unya maghuna-huna pa gyud mo og palit og nani nga bag. Ha? Istoryahan ta mo ha. Ang pwede makapalit ani ha nga mahalon nga bag sama ra nako. Kanang mga dato ra jud ang
Ano yung mga idolo? Kung mutuo mo sa iyang istorya, mura na pod mong nituo nga dato siya. Ug mura na pod mong nituo nga 3.5 million ang worth sa iyahang bag. So, do you think naa ka sa tama kung masuko ka sa iyaha tungod kay nituo ka niya? Or maybe, posibleng nasuko lang kaniya kay makalagot lang siya. Kay syempre, kung ikaw siguro sa mga dili OFW, sa mga dili maid, dili katabang, dili kadama, dili DH, siguro di mo makarelate, pero kung kita siguro naa sa ilahang part, medyo kuyawa gud nimo. Makaingon jud tayo nga na, no? So continue lang ta.
pwede makapalit ani ha. Walay katabang nga makapalit ingon ani. Or kanang mga ultimo ra kaayo, walay makapalit ani nga mahalon nga bag, di mo kapalit.
3.5 million.
Mga dato ra jud ang pwede.
Hunahunaan ninyo, pila ray taw sweldo ninyo. Unya mangandoy pa gyud mo nga mopalit og mahalon nga bag. Ya dili man gyapon na ninyo kuan, dili man na bagay sa inyo ha. Bagay ra ni ang mga mahalon nga bag sama nako. Oh, sama nako nga dato unya gwapa. Gwapa nga ani oh. Oh, di ba? Bagay-bagay na. Bagay-bagay ra ng bag. Nya kamo unsa ra man inta mo daginuton man kana inyong dagway. Unya gusto pa gyud mo mukuan og bag nga mahalon. Tambag nang nako ni sa inyo hahan mga inday ha. Kanang inyong sweldo tiguma na ninyo. Ayaw mo pangambisyon nga makapalit mo og mahalon nga bag. Ako pa ninyo day, kanang inyong mga sweldo tigumon ninyo, itabang na ninyo sa inyong pamilya, ha? Aron makakuan mo og negosyo. Simple ra kaayo day. Ayaw ninyo hunahuna nga maggusto mo mopalit ani nga mahalon nga bag. Ha? Kay dili gyud ni bagay sa inyo ha. Tiguma inyong kwarta. Tiguma. Paghuman, itabang niyo sa inyong pamilya. Ayaw ninyo hunahuna ang mga andoy mo ani nga mahalon nga bag. Ha? Mao na isod sa inyong hunahuna. Ug dili ninyo kaya, ayaw mo pangambisyon. Ha? Nga makapalit mo ingon ani nga mahalon nga bag. Ha? Kwintahan niyo og sakto kay wala man mo nagnegosyo. Nanarbaho ra man mo, nga ultimo ra man inyong sweldo. Mo na ayaw mo pangambisyon nga mopalit mo og mahalon nga bag. Ha?
Okay, so dito lang nagtuyok-tuyok ang istorya ni Inday Fe. Og di lang nako basahon ang comment, basta grabe ang bash, grabe ang hate. Pero daghan nakasabot na joke ra. Daghang nakasabot na for the content, for the fun lang ang iyahang gihimo. So mo na nga ang nahitabo dira karon is naa siya gipagawas na public apology kay siguro na konsensya siya or wa ta kabalo. Nagilak-hilak siya dire og daghan ang nagalagot sa iya gyud. Well, di ta mo mapugan kung maglagot mo kay Inday Fe kay lahi-lahi gyud tag interpretation, lahi-lahi gyud ta og pagsabot sa bawat content na atong nakita dira. Bisan pag usahay ang purpose ana really hate na jud, pero ang uban mosabot lang gyapon. Napoy uban nga ang purpose is joke lang, ang uban sensitive enough na masakitan na dayon. Napoy uban na bisag kuan wala lang, ang uban mopalag mo bash na dayon. So lahi-lahi man ta. Pero sa mga bashers and haters, paminaw nato ang iyahang sorry.
Maayong adlaw sa inyong tanan. Mangayo kog pasaylo sa mga katabang. Ilabi na sa mga nanarbaho sa laing nasod, mga OFW. Mangayo kog pasaylo ninyo diri sa social media kay dili ta man mo kaya maisa-isa.
Pasensya na jud kayo mo kagabi pa jud ko nga sige kog tulog jud akong luha, wala na ko ni gituyo. So, nakita sa akong bana nga hala ang video nga akong gibuhat is nagtrending na siya og sugod. So daghan po kayo nag-comment sa kuang kuan nga halos mga OFW. So naa po ko'y supporter dito nga na murag nasakitan siya sa akong gikuan, oh. Kabalo ko sayop kayo, dako kay sayop ang akong gibuhat. Wala ko kasabot sa akong gibati.
Oh, sinabi na suko dira ha. Kabalo siya nga iyang purpose content lang. Kabalo siya nga ang iyang purpose kanang makakuha lang yung attention. O karon nga nabulabog na, ni viral na, agad-agad siya nagsorry. Kung ikumpara ninyo kani si indayFeTv og si Kikay, halata ra jud kay si Kikay nga boastful gyud kayo siya. Samtang si Inday Fe, bisag ginatawag niya ang iyang sarili nga Madam Hilas ug iyang mga content puros mga hinambog ug gara-gara. Nakita na ko sa iya ha, dili na ko siya ingon na i-justify ha, pero ako lang nakita na ko siya nga sincero siya. Shoutout sa ato ang mga ubang mga reactor dira nga imbis na i-assist si Inday Fe, tamaka na noog samot. Dili man ginaingana kahilason si Inday Fe nga kanang inyuhang obserbaran ang iyang mga upload. Unlike kay Kikay nga grabe gyud, sunod-sunod, di ba? Gusto gini niya makakuha attention, pero si Inday Fe napaangyahang hilak o kita kayo.
Kaya ako mismo, sa ko kakatabang, nanarbaho po ko sa Davao. Murag gyapon ako ang akong kaugalingon ang ako ang gitamay-tamay. Manang, kung ikaw na karon lang jud din ako nga gimo na content kay grabe nasakitan ko pagmaayo. Nasakitan ko tungod kay ang mga nag-comment sa ako halos mga katabang nga nasakitan sila. Grabe na akong gibuhat ka dili na gyud maayo. Munang ako karon dili maayo maghimo og content nga mga hinilas nga makasakit ka og mga tao. Basta lisod kayo maghimo content nga makaminos ka kay ano. Murag ikaw gyapon na maigo ana, maigo. Maigo kasabot sa akong gibati sa
Tan-aw tag comment ri dapita be, daghanag comment oy. Naga ni uban dira nag-content labaw pa sa iyaha, wala raman lagi sila. Nag-public apology na ba sila? Di ba wala? Dili lang si auntie nakabuhat. Mas labaw pa tong uban na vlogger mag-content. Tapos naay nag-angry-angry dire. Kaming mga OFW mas dako ming katabang sa atong nasod kay walay karapatan bisan kinsa nga manglait namo. So dapat lang siya tudluan og lesson, dapat lang i-report iyang account. Ah, pang-report mo eh. Sa mga hilig mag-report-report og account, no? Wala, ako nanawagan ako og cancel si Kikay pero wa man pod. Wa man po hinungdan ning ubang mga viewer. Oo. Sige ra kasokos comment section, di man gyapon madutlan report-report ng mga account. Kaning report-report sa Facebook, dili gyud siya ingana kasulid jud kay ngano si Rendon Labador. Kung wa mo kaila, dili mo ingana kababad sa social media pero majority kaila kay Rendon Labador. Nawala na ang iyahang account, Facebook, YouTube, tanang mga ano, access niya sa Google. Pero after pila ka bulan, wa ta kabalog unsay iyang pamaagi sa pag-appeal tungod kay kwartahan man pod siya, nabalik na ang iyahang YouTube ug Facebook. So kanang report-report, wala. Kung di mo ganahan sa mga content sa creator, isa lang, i-block ninyo, tapos ana lang, cancel lang ninyo. Kay kung inyo pang sigihag hate, sigihag bash, ang realidad dira, imbis na kuan, muundang na sila, mapadayon pa na sila himog content kay ang inyong pag-hate o pag-bash nakatabang na para motaas ang ilang engagement, motaas ilang views ug motaas ang ilang recommendation. In short, performance will improve bisag unsa pang klaseng comment or reaction ang inyong ibilin diri sa video. So, with this, di lang nako tiwason, i-check na lang ninyo ang video ni Inday Fe kani iyang apology kay taas-taas man gud ni siya, di na nako kayang tiwason kay duha ni ka video ako ang gitan-aw. Maybe I will create another content na lang about aning apology og magbasa ko laing mga comment dira. So akong gibasa nga comment di ay kang John Winston og kang katong isa si Mang Simbal. Ayan, oh. I know na hurt mo, na hurt ang mga OFW pero sa walay history sa iyang content is nag sakay-sakay na siya sa content ni Kikay nga nang bash og mga construction worker. Tapos karon iya pong gustong balusan si Kikay kay si Kikay OFW. Ang iyang pagkakamali kay iyahang gitanan. Apil na ang mga yanong tao or mga ultimo. Sa amua nga pila na ka days nagsubaybay sa trend, kasabot mi nga gusto lang niyang maka-continuous og kuhag attention og taas nga views. Syempre, kinsa goy di ganang tagas views takog income. Pero ang mali niya, iyahan naman pong giangkon og nangayo na siya sorry. So sa mga dili makapasaylo dira, <laughs> wala ko istorya sa inyo ha. Sige, salamat sa inyong pagtan-aw. God bless you all.